Ayan na guys, mag ano tayo ngayon. Ang vlog natin ngayon ay mag ano tayo, mag tupi ng mga damit, pasok dyan sa bag. Ayan o, ayan siya. Ayan, ipasok natin dyan. Let's go. Buksan natin ang mga bag. Ayan. Ay. Diyan natin lagay sa gitna. Ayan guys. Ayan ang vlog natin ngayon kasi hindi na tayo makalakad-lakad din. Kaya kuha na lang tayo ng video nito. Ayan, ipasok natin yan guys. Dito sa maleta. Teka. Ay, dito pala natin. Kaya yan. Ayan po, i-continue natin ang ating pag-video. Mag-ano tayo guys, magligpit tayo ng mga damit. Pasok natin dito sa bag. Kasi mag-travel po siya. Ayan natin dito. Meron tayo ma-vlog. Ayan, tupi-tupi lang. Tupi-tupi. Wala, dito ito. Dito to. Wala naman kasi silang kamay. Kailangan talaga katulong nila magtupi. Pag ganito na ano, mga lahi, hindi sila marunong. Hindi sila marunong magtupi ng mga gamit nila. Magbakasyon. Yung ano pa, katulong pa talaga magtupi. Ayan. Ay. Tupiin ng maliit. Para may ano, may lugar, may space. Mga bago kasi itong damit niya. Kaya tupi lang natin ng maayos para kasya sa bag. Ayan. Iiba natin. Ganito talaga yung kung magbakasyon yan siya. Itim at saka puti ang gusto niya. Bakit kaya? Attract yung itim. Maganda yung itim magbakasyon, guys. Mag-travel ka, maganda yung itim. So, ano din to? Ba't hindi niya ano to? Bago. Itong anak naman ni Amo, ito na lang ang hindi nag-asawa. Baka sa sunod na taon mag-asawa na to kasi may babae na din. Alam ko to, pag magbakasyon, namimili to ng damit. Yan, i-ano natin yan guys. Diyan, lagay mo na. Wala na, tanda na talaga. Tanda na ang iyong lola. Iuna natin ang yung jacket. Malamig ba sa London? Malamig ata sa London eh. Kasi yung dinala niya mga baka palamig na din sa London. Yan. Paano ba magtupi ng jacket na lumiit? Nakita ko sa Facebook. Ano ba yun? Ganito. Tapos ano yun yan? Ipasok yun. Kalimutan ko na ba?
Ayan. Ano ba yun? Ganon. Ganon. <laughs> Inukot na lang to. Patay tayo nito, guys. Huwag natin lukutin kasi mahal na ba to yung mga gamit niya. Tapos nilukot ko lang. Ano ba yan? Ba't dumi? Ay. May puti. Nako. Dumi, dumi. Madumi, madumi. Tingnan natin kung may Kleenex ba dito. Patay. Wala. Teka, parang mayroon sa ano pala. Mayroon, guys, mayroon. Mayroon ako nakita. Linisan natin kasi kawawa naman to. Ayan. Eh, sino na naman yung tumawag? Ay, no. Maglisod man tayo nila og kuan, oy. Kanang ilang mga jacket, perting mga dagko ah. Asa na to? Ikaw lamang. Kinsa nang pod ron, pagkapaka na pod. Ipos ako kay maabdan ko ano pa ko nahuman. Pwede lang trabaho unon. Nanawag pa ang pikas, pangatuon ko daw kanong limpyo ay. Kung ibalibaran oy, di ko makaadto. Ya masuko laba, mura labag na diha na ihatag. Puro gaba. Puro lang salamat. Aning mga kuanan ni. Puro lang salamat, guys. Wala jud kay mapala sa ilaha. Ay. Salamat. Ya. An man patyon ako akong lawas na akong kauban na sige rag katulog. O dili kayo katulog, sige rag sa mobile. May trabaho wala man diya si amo. Dili kay ba mag kuan. Di pa nato mga Pinay nga mga hardworking pod. O dili tanan. Pero ako di ko ganahan og mag kuan bisan pag wa diya si amo. Nagtrabaho ko. Dili ko ingon nga na nga wala si amo, nga magtrabaho ka ay Diyos ko Lord. Kailangan magtrabaho ka kay swelduhan ka. Maski nagwa diya si amo. Ako naman ko'y kuan ko na ako ang kwarto, tulo. Ang mga dagko pa, dili kay room room lang, parang murag apartment siya ba, nasa ka kwarto. Samahan niyo. Na kuan, usa ka Nisaka. Nisaka ang may-ari. Ang pantalon niya. Diyan, lagay natin. Ay, laba. Ang daming mga ano man. Dala niya. Baka mabigat. Dagang mga jacket.
Ba ang mga jacket na dito, ang grabing bigat. Saan to? Ito. Ay, ganun lang pala yun. Pag magtupi. Paano ba yun? Ay. Tapos, ganun man yun. Tapos, ganun. Anuhin yun? <laughs> Parang ipasok man yun dito. Ay, hindi ko na alam. Bahala ka dyan. Basta mapasok ka lang. Tama na. Ayos-ayos ko pa. Ano kasi? Sobrang ikaw naman. Yan, yan. Kasi parang ano na dito? Bigat. Mabigat, mabigat, mabigat. Always somewhere. Wish you were no dream. I got you now, so love you again. Mag-alis, pero ang trabaho dami. Uy. Okay. Ay, aba. Ayan guys, patapos na tayo. Magkukuskus na naman. Ito kailangan niya to. Okay. Ay, bigat.
Ay, yung amo ko palaging nagbakasyon. Yung katulong niya, 7 years. Hindi pa <laughs> 7 years, hindi pa nabakasyon. Sana all na lang. Sana next year. Hopefully. Sana makauwi na ako next year. Kasi direct ako eh. 2018. 2018, still na ako dito. Ilang years na ako sa kanila. Mag 20 years pero walang ipon. Resibo ipon. Nasa mga anak. Mahirap yung anak nag-college. Ikaw lang nag-isa. Lahat sa'yo. Kaya hirap guys. Sinong relate dyan? Sinong relate dyan na single na may anak? <laughs> Ay, tiis-tiis lang tayo. Makabawi rin. Kaya ito. Ito, ning kakay ang ina. Sinong relate sa may anak na walang asawa? Pag ako nasa Middle East, wala akong asawa. Diba? Pag nasa Pinas ka, nakabuntot naman yung asawa mo. Eh, sinabi pa naman ng asawa mo na hiwalay na kayo kasi wala ka, kasi may iba. Eh ngayon, pag umuwi ka, wala namang hiya, nakabuntot sa'yo. Sabi hiwalay, pero nakabuntot. Ganon. Ganon. Kaya nga ako dito, dalaga. Kasi walang nakabuntot. Pag nasa Pilipinas, nako. Sabi single. <laughs> Talaga, kaya nga, iwalayan ko na asawa ko. Hindi naman ako sa ganon, pero ano, iba kasing klase na asawa. Walang awa. Walang awa sa akin. Kaya ayaw ko na. Madami naman kasing babae yung asawa ko. Hindi lang ako. May anak na siya sa iba eh. Ala, madumi man ito. Hindi lang ako. May anak siya, malaki na. Kaya ako, may mga anak din ako eh. Yung isa, wala, nag-asawa na. Tapos, ay! Yung pangalawa ko, inshallah, nag-apply na din yon. Tapos na siya nag-ano, tapos na siya nag, tawag nun? Tapos na siya nag-training.
Yun na lang ang pagmalaki ko. Tapos yung isa ko rin graduating. Yung bunso ko na huminto kasi wala na talaga si mama. Wala nang, ano, yung bunso ko huminto ng second year college kasi wala na talaga eh. Sana nga makatrabaho na yung pangalawa ko. Kasi nirecommend na siya sa office ng pinsan ko. Sana makaalis ng maaga. Kasi yung pang tatlo ko, ano pa rin. No, yung pangatlo ko, fourth year college. Fourth year college cream ang kinuha. Ano nga eh, wala na. Wala na nga akong matira sa sahod ko. Pag makasweldo na, wala na rin. Kasi nauna na yung mga baylo, mga utang. Kaya guys, tiis-tiis na lang tayo. Yan, tapos na tayo. Ito. Ay. Dito ko ilagay. Saan ko? Tingnan ko. <laughs> Sabihan ko na, hindi naman sa kanya itong isa. Kasi Romasin naman to. Oh my God. Sabihan ko si Ahmad. Yan, kay Masin yan, hindi sa'yo. Baka akala niya yung puti. Kaya yan guys, tapos na tayo. Yan guys, tapos na tayo nagtupi. Ayan. Sinirado ko na dyan. Ayan. Yan na. Yan na ang tupi natin. Kaya, magkuskus na naman din ako. Ayan. Kasi umakyat na siya eh. Akala niya natapos na ako dito. Wala pa. Ayan. Malaki din yung ano niya dito guys. Ayan. Ito sa kanya. Isang plat din to. Pero doon mayroong ano. Sinirado na naman niya ulit. Ay. Kaya maglinis ako. Okay lang din to. CR lang ang gagawin ko ngayon. Bukas linisan ko ng maigi. Kasi paalis naman siya eh. Bakasyon naman siya. Mayroon din tatlong CR. Tatlong room yan. Room din yan. CR din dito. Yan ang kwarto niya. Lawak din. Yan ang kwarto niya dito. Ayan sa bunso na lalaki. Dito. May tatlong CR din dito eh. Ayan. Kaya linis muna ako guys. Yun lang ang vlog natin ngayon. Tupi ng mga damit. Ayan. Thanks for watching. Lalo na sa mga suporta nyo. Salamat. Buhay OFW. Walang maano eh. Walang ma-vlog na magaganda. Sa loob lang talaga. Bye-bye.
Bell. Also don't forget to like, comment, and share. Thank you for watching my video.